Sabi, sa baba ka, oh. Hindi na mapapaati ko sa'yo, bilis.
Mamaya, wait. Ang mga bunga.
Dami, oh.
Against the light.
Ayun pala, yan doon ka sa above. Pag against the light.
Aray, nangagat ang langgam. Ayun. Hala! Ma! <laughs> Hala! Hala!
Kainin nilaglag!
Hindi ako nun. Pangpalo ko ko dyan, inahaglag na ako.
May ano ito sa dulo, oh. Mga dilaw na sila.
Yeah. Alam mo yun, sa dami ng pinipili mo, hindi mo na alam kung ano yung pipitasin mo kasi nga, marami. Asan yung dilaw si mo?
Yan ah, mga nasa dulo na yun, oh, dilaw na.
Ito?
Ayun, oh, malaki yan, yan. Yan, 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 laki.
Ito?
Oo.
Ito nga, anak.
Ano nga, ah, laki ah.
Alam mo, may nakita ko sobrang laki. Ayun oh. Nakaka...
Hoy, may puno pa ba na malalaki ang bunga?
Hmm, meron pa yun. Oo nga, ma.
Oo nga, ma.
Baka ito lang yung may malalaki, ma.
Parehas naman ito eh.
Ay, doon tayo sasabi ni Papa na matamis.
Na matamis. Doon tayo, pan.
Andun daw ba na?
Doon yung, doon tayo mangunguha pag uwi.
Parang parang bagong tanim na ito lahat. Si mama parang ang kinukuha, hindi man hinog.
Baka na basta dilaw ay hindi naman malambot ang puwitan.
Oo, baka hindi ba siya ganun ka ano, ma?
Ano, Dwayne? Kaya na kang anak? Sa Badyaw?
Ma, masyado na kayo sa taas.
Mga bindi.
Huwag niyo na kunin yung tuktok.
Anak ni Bindi.
Dito lang tayo sa baba.
Bakit ba? Ang dami-dami pa nito.
Sayang.
Hindi man ito mauubos.
Ah, si Ren. Tama, oh. Lagay mo doon.
Kay pa, pati pabas.
Uy, yun ang masarap!
Ang laki.
Ang iniisip ko dyan, baka naman.
Hinog na! Hinog na, hinog na.
Totoong hinog ito. Ito hindi pa naman ganun kahinog. Ito asan ganito, hindi pa siya hinog.
Oh, sarap!
Dali, pahingi akong kaunti.
May dilaw lang siya, pero hindi talaga siya hinog. Ma, ano, tama na?
Ay, makakakislap lang. Nakintab. At pupunta ko nga yan. May mga padara, pa, paradala naman eh.
Uy, ang sarap ng laman.
Sino?
Oh, ang lalaki.
Ang ganyan na.
Dwayne, sama mo nga doon sa ano ko, inipon ko.
Dami-dami pa nito eh.
Dili. Doon, oh, meron ako doon inipon.
Pag naiwanan ko pab.
Ah, si Rin, isinama mo yung akin doon sa inipon ko.
Hindi ah!
Dwayne, lagay mo nga doon sa inipon ko yung limang piraso. Iyon doon nakahiwalay.
Dumi ng aking ano.
Doon may sama, oh. Sa nakahiwalay, ha. Ayun doon, ayun oh. Sa may sombrero malapit. Nakahiwalay iyon.
Hindi nga ito ubusin ko. Ano, baka dumating Cavite ini. Nagdalaman.
Hoy, pagkalahati na yan, puno na yung sako nyo ha. Marami na dun ah.
Ayan. Asa na si Ren? Ang akin?
Naan doon, malapit lang doon, meron doon.
Nakahiwalay, Dwayne. Ayan, Dwayne. Saan doon, ah, si Ren? Ah, ayun, Dwayne. Sa tabing iyan.
Yung itak ha, baka man yung itak.
Ayan, yan, yan. Sa payaparapan mo. Hindi yan. Sa unahan, taas. Ya, ito pa. Dito sa kabila. Two. Yan. Dito, wag dyan, wag dyan. Sa tabi. Tabi pa.
Natitikman niyo, matamis din.
Yan. Okay na yan.
Matamis?
Matamis siguro ito, matatamis din kasi bagong ano ito. Bagong tanim. Ayan. Magandang klase. Sige ba?
Parang hindi mo na ako namimitas eh.
Parte ninyo.
Aray ko.
Nanonood. Anong ginagawa?
Mamimili.
Ako'y nangangain.
Natingin lang.
Ang kate, kinagat ako ng langgam lan.
Ay, di wala nang bagyo. Ay, sana nalamig na ito kalaglag.
Ma, ang gusto kong prutas din ay santol. Yung Bangkok.
Saan?
Meron doon baga sa bahay. Alam ko sa bahay, Bangkok yun.
Dapat kayo nagtatanim. Tsaka lukban.
Ba't di kasi kayo nag-aanong pamtanim, babili kung asa ng mga punla niyo. Laglag na sa roon.
Aray ko. Baba nga muna ako kasi yung kinuha ko eh.
Mm. Binibidyo mo ko nalaglag na yung salawang ko. Palalabas na yung ko dyan. Ano na tayo eh? Ay, nandyan na yan ating ano, nagralaglag na pagtatawanan ako dyan. Ni kang kabang. Ko niya yung torto na pag <laughs> Baka iba nang nabibidyo mo ay puta. Arayok.
Na ito pa, oh, ang dami pa dito. Sino ba nang ito? Aray ko.
<laughs>
Ah, sir,